Aries. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, red and color white. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng red at white ay nagbibigay ng lakas at kaliwanagan na makakatulong upang mas maging determinado ka sa iyong mga plano ngayon. Mga masuswerteng numero ay number 2, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng matatag na pagsisimula, tiwala sa sarili, at tagumpay sa pamamagitan ng malinaw na direksyon. Taurus. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, green and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang green at yellow ay sumisimbolo ng pag-usbong ng ideya at positibong enerhiya, na mainam sa mga transaksyon ngayon. Mga masuswerteng numero ay number 30, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng senyales na maganda ang daloy ng trabaho, may darating na biyaya, at mabuting resulta sa kasunduan. Gemini. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color orange. Kahulugan ng kulay, ang blue at orange ay nagpapahiwatig ng balanse sa emosyon at sigla sa komunikasyon, mahalaga ito sa pakikitungo mo sa mga tao ngayon. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 17, number 24. Kahulugan ng numero, ito ay senyales ng kasanayang makipag-ugnayan, tagumpay sa diskusyon, at pagkakaisa sa grupo. Cancer. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, silver and color purple. Kahulugan ng kulay, ang silver at purple ay nagbibigay ng emosyonal na karunungan at koneksyon sa mas malalim na damdamin, mainam para sa personal mong pagsusuri. Mga masuswerteng numero ay number 3, number 10, number 30. Kahulugan ng numero, indikasyon ito ng panahong dapat mong pakinggan ang iyong damdamin, makinig sa iba, at pagtuunan ng pansin ang relasyon.
Leo. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, gold and color gray. Kahulugan ng kulay, ang gold at gray ay sumisimbolo ng karunungan sa gitna ng tahimik na lakas, kailangan mo ito upang pamunuan o magdesisyon ng maayos. Mga masuswerteng numero ay number 29, number 12, number 20. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng pagkakataon upang magpakita ng leadership, makamit ang respeto ng iba, at maging inspirasyon sa paligid mo. Virgo. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, brown and color pink. Kahulugan ng kulay, ang brown at pink ay nagpapahiwatig ng katatagan at malasakit, makakatulong ito sa mga gawaing nangangailangan ng pasensya at pag-unawa. Mga masuswerteng numero ay number 4, number 13, number 26. Kahulugan ng numero, senyales ito ng maayos na daloy ng trabaho, pag-aalaga sa mga relasyon, at pagkakaroon ng tamang pananaw sa mga sitwasyon. Libra. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, purple and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang purple at yellow ay nagdadala ng malikhain at matalinong pananaw, na magiging kapaki-pakinabang sa mga desisyong kailangan mong gawin. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 11, number 22. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang malinaw na direksyon, pagkakaroon ng suporta, at matibay na ugnayan sa mga taong kapareho mo ng layunin. Scorpio. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, black and color blue. Kahulugan ng kulay, ang black at blue ay nagbibigay ng lalim ng kaisipan at emosyonal na kontrol, mainam ito para sa mga sensitibong pag-uusap. Mga masuswerteng numero ay number 40, number 15, number 21. Kahulugan ng numero, nagsasabi ito ng panahon upang maging kalmado, maging mas mapanlikha, at maabot ang tagumpay sa pamamagitan ng tahimik na pagkilos.
Sagittarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, yellow and color blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay nagpapakita ng pagkamalikhain at talas ng isip, na makakatulong sa paglutas ng problema at pag-abot ng layunin. Mga masuswerteng numero ay number 6, number 18, number 23. Kahulugan ng numero, ito ay nagsasaad ng bagong oportunidad, malawak na pag-unawa, at kasiyahang dulot ng pagtanggap sa pagbabago. Capricorn. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, gray and color green. Kahulugan ng kulay, ang gray at green ay sumisimbolo ng praktikalidad at panibagong simula, magandang panahon upang linisin ang isip at muling magsimula. Mga masuswerteng numero ay number 21, number 10, number 28. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng mahinahong tagumpay, produktibong araw, at oportunidad sa mga proyektong may mahabang panahon. Aquarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color gold. Kahulugan ng kulay, ang blue at gold ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at katalinuhan sa pagdedesisyon, na makatutulong sa mga isyung pinansyal. Mga masuswerteng numero ay number 1, number 9, number 27. Kahulugan ng numero, ipinapakita nito ang pagkakataon na pamunuan ang sarili, magplano para sa kinabukasan, at gamitin ang talino sa tamang paraan. Pisces. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, pink and color white. Kahulugan ng kulay, ang pink at white ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at empatiya, na makakatulong sa iyo upang maging mas bukas sa damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero ay number 8, number 14, number 30. Kahulugan ng numero, ito ay nagdadala ng swerte sa mga ugnayan, emosyonal na koneksyon, at personal na pag-unlad.